Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magtipon. Ngayong Pasko dalhin mga puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Headlines.
Dating Pangulong Duterte, mga kabrigada, handa raw dumalo sa pagdinig ng Quadcom basta't bay may natanggap na imbitasyon.
Ang Quadcom formal nang itinurn over sa Solgen ang mga dokumentong may kinalaman sa mga nabiling lupa ng mga Chinese nationals sa bansa.
Samantala, mga tirada ni V P Sara laban kay Pangulong Marcos hindi raw dapat masyadong seryosohin ayon yan sa dating opisyal ng nagdaang administrasyon.
Labing pitong leader at miyembro ng Abu Sayyaf hinatulang guilty sa pagdukot at pang-hostage sa dalawamput isang dayuhan noong taong two thousand sa Sulu.
Matapos ang apat na linggong sunod-sunod na oil price hike, abay rollback kabrigada, ipatutupad raw bukas.
At labing limang lugar nasa ilalim na po ng signal number one dahil sa bagyong Kristine.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada na Lunes, October twenty-one, twenty twenty-four. Kami ang inyong magiging tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Sa ating weather balita mga kabrigada, napanatili ngayon ang Bagyong Kristine. Ang lakas nito mga kabrigada na nagtinatahak kong direksyon pakanluran, timog kanluran. Sa eleven o'clock bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang sentro nito sa layong eight hundred seventy kilometers silangan ng Eastern Visayas. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na aabot sa limampu't limang kilometro bawat oras at bugsong papalo ng hanggang pitumpung kilometro kada oras. Nadagdagan naman ang mga areas na nasa ilalim ng signal number one. Nakabilang na rito ang Catanduanes, Masbate, kabilang din ang Ticao Island at Burias Island, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte at eastern portion ng Quezon. Sa Visayas mga kabrigada, signal number one din sa Eastern Samar, Northern Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte, habang sa Mindanao naman ay sa Dinagat Island, Surigao del Norte, kabilang ang Siargao Bucas Grande Group. Inaasahang lalakas pa ito bilang isang tropical storm sa susunod na labing dalawang oras at maaring umabot pa ng typhoon category sa araw ng Huwebes. Biyernes ito mga kabrigada, inaasahang magla-landfall sa northeastern ng porsyon ng Cagayan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, muling nilinaw ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na handa namang dumalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Quadcom sa isyu ng extrajudicial killings. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Panelo, sinabi nitong basta't may formal na matanggap si Duterte na imbitasyon ng Quadcom ay dadalo ito sa House Inquiry.
Isa pa, natanggap man kung nagkataon naman na meron siyang lakad din sa ganong petsa.
Mm.
Sa kabila nito mga kabrigada, di pa raw niya tiyak kung may na-receive na ba ang kampo ng dating Pangulo. Hindi rin umano garantiya ang kanyang attendance dahil kailangan munang masiguro kung wala itong conflict sa kanyang schedule.
Di ba nung in-interview ko siya sa aking programa, sabi niya, dadala siya pag natanggap niya imbitasyon.
Mm.
Sasabihin niya yung anong gusto nilang marinig.
Bukas mga kabrigada, araw po ng Martes, ipagpapatuloy ng Quadcom ang kanilang pagdinig.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House Quadcom na turn over na sa Office of the Solicitor General ang mga dokumento kaugnay sa land acquisition cases ng Chinese nationals. Mga prominenteng Intsik kasama sa listahan na pinaiimbestigahan. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babalik.
Balikan natin mga kabrigada mamaya si Brigada Haji Camino.
Samantala mga kabrigada, dito muna tayo ang P A O C. Kinumpirma na tatlumpu't walong pogos na lang ang legal na nag-ooperate sa bansa. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio na thirty-eight na lamang ang Philippine Offshore Gaming Operators na legal na nag-ooperate sa Pilipinas. Ito ay matapos ibaba ang kanilang mga working visa sa tourist visas. Ayon kay Casio, hindi na sila pinapayagan magtrabaho kung saan ito ay nagsimula noong Oktubre sixteen na wala ng pogo ang dapat na umandar. Kaugnay nito, kailangan na raw umalis ng mga ito sa bansa kapag natapos na ang kanilang mga personal na usapin. Sa huli, wala na ring empleyado ng anumang pogo na may valid working visa ang pahihintulutan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balikan natin mga kabrigada si Brigada Haji Camino ay may kaugnayan ho ito sa House Quadcom. Abay na itin over na ho sa Office of the Solicitor General ang mga dokumento kaugnay ho sa land acquisition cases ng Chinese nationals.
Pero yung mga prominenteng Chinese ho, kasama sa listahan na paiimbestigahan. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela ang mga miyembro ng Quad Committee sa Kamara sa Office of the Solicitor General na imbestigahan at magsampa ng forfeiture cases laban sa umano'y questionableng pagbili ng lupain ng mga Chinese national upang makapag-operate ng mga negosyo sa bansa. Formal ngang itinurn over ng Quadcom sa O S G ang mga dokumento na layong protektahan ang pambansang seguridad at pigilan ang foreign exploitation. Nais nilang mapanagot ang Chinese nationals na sinasabing nanlilinlang at gumagamit ng pekeng Filipino citizenship upang makabili ng libo-libong ektarya. Hinimok din ng mga kongresista ang O S G na bilisan ang review at magsagawa ng civil forfeiture proceedings sa pakikipagtulungan ng mga ahensya ng gobyerno. Kabilang sa mga pangalang tinukoy na sangkot sa land acquisition ay si A D Tai Yang na nameke umano ng dokumento upang makakuha ng Filipino citizenship. Nakapaloob sa na-turn over na dokumento ang P S A-issued birth certificate ni Yang noong two thousand four, records mula sa Municipal Civil Registry ng San Antonio, Nueva Ecija, tax declarations ng mga ari-arian at corporate records ng Empire nine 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 Realty Corporation at Sunflare Industrial Supply Corporation. Kasama pa sa sangkot umano sa illegal na property acquisition ang kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang at isang nagngangalang Willie Ong. Idinagdag pa ni Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers na nasa proseso pa sila ng pagtukoy sa source ng pondong ginamit ng Chinese national sa pagbili ng lupa. Sinabi ni Barbers na sa susunod na linggo, inaasahang may susumite na nila ang partial committee report sa concerned government agencies. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ilan pa sa mga balita mga kabrigada, naniniwala ngayon si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na hindi dapat masyadong seryosuhin ang mga tirada ni Vice President Sara Duterte. Una na kasing sinabi ng bise na pag nagpatuloy daw ang pag-aatake sa kanya ng administrasyon, huhukayin daw niya sa libingan si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at ibabato sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Panelo, sinabi nitong literal na tinatanggap ang mga patutsada ng Vice Presidente. Anya sa mga bumabatikos, tila'y di raw nila alam ang hyperbole o yung pag-exaggerate sa mga bagay-bagay. Binanggit din niya na hindi na ito pinatulan pa ni Senador Imee Marcos kung kaya't huwag raw masyadong bigyan ng kahulugan.
Ang problema sa kanila, they're taking the Vice President literally. Mm-hmm. Hindi nila, hindi nila alam yung tinatawag na hyperbole.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, labing pitong leader at miyembro ng Abu Sayyaf hinatulang guilty sa pagdukot at pang-hostage sa dalawamput isang dayuhan noong taong two thousand sa Sulu.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinatulang guilty ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three ang labing pitong lider at miyembro ng Abu Sayyaf Group sa kasong twenty-one counts ng kidnapping at serious illegal detention with ransom. Pinatawan ng mga ito ng reklusyon perpetua matapos mapatunayang sangkot ang mga ito sa pagdukot sa dalawamput isang dayuhan sa Malaysia at hinostage ng ilang buwan sa Sulu noong taong two thousand. Ang mga dayuhan ay kinabibilangan ng mga German, Finnish, African, Lebanese, Malaysian at mga Pinoy. Ayon sa Department of Justice, malaking panalo sa bansa ang pagkakakonvict sa labing pitong miyembro ng Abu Sayyaf at patunay lamang ito sa pagpupunyagi ng D O J na itaguyod ang rule of law sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang P N P naman mga kabrigada, wala pang nakikitang proof of life sa dinukot na American National sa Zamboanga del Norte. Wala pa rin daw ra- ransom demands mula sa mga abductors. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa matukoy ng Philippine National Police kung anong grupo ang dumukot sa American national na si Elliot Eastman noong Huwebes ng gabi sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon kay Police Regional Office nine spokesperson, Lieutenant Colonel Helen Galvez, wala pa ring nakikitang proof of life sa dayuhan. Wala pa ring ransom demands mula sa mga abductors. Mayroon ng hawak na mga persons of interest ang Critical Incident Management Task Group na binuo ng P N P na ngayon ay under investigation. Nauna nang nagpaalala sa dayuhan ng P N P na mag-relocate ito ng lugar dahil sa history ng abduction sa rehiyon na ang pinakahuli ay noong twenty twenty. Nakatira kasi siya at asawa sa tabi ng dagat. Nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng P N P sa mga abductors. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang twenty twenty-five proposed budget ng Department of Agriculture lusot na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na pinatagal at agad nang pinalusot sa loob lamang ng halos limang minuto ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairperson Senadora Cynthia Villar ang twenty twenty-five proposed budget ng Department of Agriculture. Pero bago ito, ay binanggit muna niya ang tugon ng kanyang komite hinggil sa request ng nasabing ahensya, kung saan tiniyak niya ang pagsasabata sa livestock bill upang matugunan ang pangangailangan ng Bureau of Animal Industry. Maliban pa roon, pinaalalahanan din niya ang D A na isumite sa kanyang komite ang mga dokumentong kanyang hinihiling. Ito ay upang magamit umano niya sa pagdepensa ng kanilang pondo sa plenaryo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ilan pa sa mga balita mga kabrigada, ang lingguhang surveillance at raid sa mga vape retailers nationwide abay pinag-uutos na raw ng B I R. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang pagsasagawa ng lingguhang surveillance at raid sa mga illegal na vape reseller sa buong bansa. Ipinunto ni Lumagui na walang magiging illicit vape smuggler kung walang illicit vape retailer at reseller. Nitong October sixteen, umabot sa four hundred eight na mga vape retailers ang na-raid ng B I R mula sa Bulacan, Manila City, Quezon City, San Juan City, Makati City, Las Piñas City, Pangasinan, Benguet, Isabela, Laguna, La Union, Pasay City, Albay, Iloilo, Cebu at Bohol. Meron rin sa Leyte, Bukidnon, Misamis Oriental, Surigao del Norte, Butuan, Agusan del Sur, South Cotabato, Davao, Negros Occidental, Negros Oriental at Ilocos Sur. Ang kawalan ng Internal Revenue Stamp at kawalan ng rehistro sa B I R ang karaniwang paglabag ng mga illegal na nagbebenta ng vape, habang patuloy pa ang inventaryo na isinasagawa ng B I R sa kabuang bilang ng mga vape products na nakumpiska ng ahensya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine Coast Guard ikakasa naman ang mas pinaigting na operasyon kasabay po ng nalalapit na undas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos na ni Philippine Coast Guard o P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang heightened alert sa lahat ng mga operating units ng ahensya bilang paghahanda sa paparating na undas. Ikakasa ito simula October thirty-one hanggang November five. Dahil dito, pagtitibayin ng ahensya ang safety, security, reliability at comfort ng mga babiyahing pasahero para sa All Souls Day. Binigyan diin ng P C G na dapat maalalayan ang riding public sa tulong ng D O T R Malasakit Help Desk na nakatayo sa mga pantalan, harbor at iba pang transport areas sa iba't ibang panig ng bansa. Magsasagawa rin ng inspeksyon ng Coast Guard K nine units at security teams para sa kaligtasan at seguridad bago sa mismong araw at matapos ang undas. Inaasahang ang mga rescuers at lifeguards ay makapagbabantay din sa beaches, island resorts at iba pang vacation spots upang lalong matiyak ang kalagayan at kaligtasan ng publiko.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, nagbigay ng tulong si Senator Christopher Bong Go sa mga biktima po ng Mount Kanlaon Ashfall sa La Castellana, Negros Occidental. Pinangunahan naman ni Go ang pamimigay ng mga food packs, snacks, shirts, vitamins, mask at bola ng basketball at volleyball sa siyam na raan at tatlumpung pamilya. Bukod rito mga kabrigada, makakatanggap din sila ng financial assistance mula sa local government.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos po ang apat na linggong sunod-sunod na oil price, abay abiso sa mga motorista, rollback ang ipapatupad bukas sa mga presyo ng produktong petrolyo araw ng Martes. May tatapyaso na zero point fifty centavos sa kada litro ng gasolina. Meron namang ibabawas na zero point pitungpung sentimo sa kada litro ng diesel, habang zero point walumpu't limang sentimo naman kada litro ng kerosene. At dahil dito, naputol na ang apat na linggong sunod-sunod na taas presyo kung saan nitong nakaraang Martes mga kabrigada ay umabot na sa halos tatlong piso ang aumento sa oil products.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba yung mga hamon ng mga magulang sa pagpapalaki po ng anak sa digital age? Sa modernong panahon, nahaharap po ang mga magulang sa iba't ibang hamon sa pagpapalaki ng kanilang mga anak dahil sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Kabilang dito mga kabrigada ang pag-monitor ng mga online activities, panganib ng cyberbullying at ang posibilidad ng digital addiction. Mahirap din para sa mga magulang na ituro po ang tamang paggamit ng gadgets habang pinapangalagaan ang relasyon nito sa pamilya. Dagdag pa rito, kinakailangan din nila na matulungan ang kanilang mga nakikita at nababasa online. Sa kabila po ng mga hamong ito, mahalaga ang papel ng mga magulang sa pagtuturo ng balanse sa paggamit ng teknolohiya at tradisyonal na aktibidad. Narito mga kabrigada, ang Mom's Love E S one Capsule na kasama mo at ng iyong asawa sa pagpapalaki ng inyong anak. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Balita. Balita.
Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Kabrigada, sa malayong lugar sa lungsod ho ng Lamitan sa may probinsya ho ng Basilan, lumaki ang isang binatilyo kasama ang buong pamilya. Tunghayan natin mga kabrigada sa kwento ni Francis Nino Sumibkay. Isang simpleng may bahay ang ina ni Francis na si uh, Glizel habang nanunuluyan bilang isang security guard ang ama nito sa isang pribadong kumpanya. Si Francis ho ay nakapag-abot o nakaabot ng grade nine dahilan sa sipag at sakripisyo na ginagawa ng kanyang magulang. Bata pa lamang si Francis ay pangarap na nitong maging isang engineer upang maitaguyod ang apat pa niyang mga kapatid. Si Francis, mga kabrigada, ay nanilbihan din bilang isang sakristan sa isang parokya. Nitong Enero lamang, tumungo ang ina ni Francis sa himpilan ng Brigada News F M Zamboanga para ibahagi ho sa, sa sitwasyon ng kanyang anak. Laking gulat daw nito mga kabrigada nang malaman na dinapuan ng karamdaman si Francis at halos hindi na ito kinakaya ang mga gastusin sa pagpapagamot. Siya pala kasi ay tinubuan ng malaking bukol sa kanyang spinal cord at nagkaroon ho ng komplikasyon at problema sa baga at nangangailangan po ng mahigit tatlong daang libong pisong halaga sa pangunang pampaopera. At dahil po sa tulong ng One Tahanan Party List, mga kabrigada, at panawagan na rin sa programang Dear Tiya Karing, nakalikom ho tayo ng mahigit ng apat na pung libong piso na nagsilbing pangunang pambayad para sa gagawing opera kay Francis. Lubos po ang pagpapasalamat nila sa lahat ng mga tumulong para madugtungan ang kanyang buhay. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali, siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life.
Mga kabrigada, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.